Ang iuuwi ko talaga, kung hindi baliwag lechong manok, siomai. Tatanungin ko yan silang mag-ama kung anong gusto nila, siomai or baliwag lechong manok. Doon lang naglalaro ang buhay namin. <laughs> Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And it's me, of course, your Ate Jeng. O, oh, ayan. Meron na naman po tayo ngayong gagawin na isang ultimate merienda na type na type ng mga Pinoy. O, diba? Pinoy, pero hindi Pinoy ang origin. <laughs> Ito ay ang siomai. O, diba? Ang ating mga ingredients, ito one-fourth na giniling na pork. O yung pork giniling. Tapos meron siyang konting taba-taba. Ayan. Pasintabi po sa mga viewers natin na hindi kumakain ng pork. Ayan, para din itong yung dumpling vlog natin. Pero syempre, siomai naman yung ating gagawin. Pero ito rin yung gagamitin natin. Yung ating dumpling wrapper din ang gagamitin natin bilang siomai wrapper. Ayan. Subukan natin gamitin din yan. Pero meron namang mga molo wrapper din na nabibili doon. Pero pwede din naman to. Parehas lang rin naman ang ano nun, ang texture. Ayan, sa ating mga ingredients, ito nga, mayroon tayong one-fourth dito na pork na giniling. Tapos meron din tayo dito one-fourth na giniling na hipon. Giniling ko talaga ito guys sa food processor para ganyan. Sobrang pino. Kung makikita nyo, pinong-pino, ayan. Para talagang mag-mix sa ating pork giniling. Para lahat ng part ay meron. I-mix na muna natin silang dalawa. Tapos lagyan na muna natin ng asin. Eto, meron tayong asin dito. Ayan. Para yung ating karne at yung hipon ay maglasa na kaagad. Ayan, medyo maluwag ang ating supot. Ayan. Ayan. Tapos maglalagay din tayo dito ng isang medium size lang na carrot. Ayan, medyo madami nga oh. Medium size lang to. Pero madami na rin siya. Pero maganda naman kasi yung merong gulay talaga.
Pero pwede din namang pure. Wala nang gulay. Pero ako kasi, ang gusto ko kasi, yung parang lumpia ang lasa. <laughs> Parang lumpiang Shanghai ang lasa. Meron tayo ditong sibuyas. Na syempre, na food processor ko na rin yan. Kaya ganyan kabilis at ganyan kaliliit ang hiwa-hiwa niyan. Pati ang ating carrot. Pinadaan ko na rin yan sa food processor. Hindi ko na yan ipapakita kasi same-same lang rin naman ang ating procedure doon. Tapos, syempre, ang favorite ko, meron tayong celery. Oh. Pero masyadong marami yung celery natin. Bawasan natin. Stock kasi iyon. Isang ano naman siya. Hindi siya pwedeng putulin. Pag na-mix naman pala, halos wala. Amuyin ko muna. Sakto lang. Ilagay na natin lahat para hindi masayang. <laughs> Pabago-bago na naman ang isip. Pabago-bago na naman ang isip. Eh kasi syempre, sayang naman yan. Nabili na natin yan. Alam nyo ba guys, ang isang tangkay niyan dito, yung isang ganon na may dahon is twenty-five pesos. O, diba? twenty-five pesos po yun. Ganon ang presyo niya. Kaya wag natin sayangin. Wala naman na akong paglalagyan nun eh. Total, ma, ano naman yan. Masarap! Maglagay tayo ng isang itlog, pero kung sakali man na medyo mag-moisture ito dahil sa itlog, maglagay na lang tayo ng konting cornstarch para ma-absorb niya yung moisture. Masarap din kasi talaga yung may lasang ano, egg. Lagyan na ulit natin ng, ilagay na natin yung ating asin pa. One teaspoon lang naman yan. Huwag naman natin masyadong alatan. Ayan. Medyo, ano to, ma-moist. Pwede nating lagyan ng uh, cornstarch if ever man. Pero pwede na rin hindi kung gusto natin. Okay lang rin naman. Try natin mamaya kapag binilot natin tapos hindi naman, wala namang pangit na nangyayari. Siyempre, maglalagay tayo ng ating garlic. Granulated garlic. Sobrang sarap kasi na to guys, sa mga ganito. Ang sarap niya talaga. Napakalasa. Saka tong white, ano, white pepper. Tapos napaka-handy niyan. O, ganyan lang. Hindi mo na siya kailangang, hindi ka na kailangang maglagay-lagay ng masyadong garlic. Yan. Testingan natin. Testingan natin. Kasi kapag medyo Medyo ano naman, medyo okay lang naman na hindi lagyan ng, pwede na, pwede nang hindi lagyan. Hindi naman siya ganun ka, ano, ka moist. Ayan o. Oh. Ayan, tanggalin na natin to. At pwede na tayong magbalot. Ah, diba? Ayan, naghugas na rin ako ng ating kamay, ng aking kamay. And then, kasi tinesting ko siya kanina guys, tinesting ko yung isa. Medyo malambot yung ating mixture. So, maglagay tayo ng konting cornstarch. Hindi naman ganun kadami, pero para lang matanggal niya yung sobrang moisture. Kung ayaw nyo naman ng egg, sobrang perfect na yung ano nun. Pero pwede rin kayo maglagay dito ng toyo para pampalasa or yung liquid seasoning, pwede din kayo maglagay. Kaya nga lang, yun nga, maglalagay tayo ng cornstarch din kasi magiging ano siya, uh, mamasa-masa, malambot. Pero yung kanina, kung hindi tayo naglagay ng itlog, sobrang perfect na yung texture. Ayan. Dalawang ano to, dalawang kutsara. Yung ganitong kutsara. Yung ganito kalaking kutsara. Yan. Makakaano na yan, makakatulong para medyo tumigas ng konti. Yan. Haluin lang natin. Ayan. Ayan, subukan na natin guys. Subukan na muna natin itong isa. Ganunin natin ng konti. Ganunin. <laughs> Para mailagay natin sa gitna. Merong iba nito, nilalagyan ng palaman na uh, itlog ng pugo. Pero medyo ano din kasi yon kasi syempre, itlog ng pugo, masyadong ma- ma-protein at ma-cholesterol pa yun. Pero masarap din yon. Nakatesting naman ako sa ano, sa mall. Ayan. Masyado <laughs> naman malaki. Ang laki-laki naman ang gawa ko. Ano ba yan? Ang laki-laki naman. Oh. Okay na yan. Para big ang ating siomai. Biggie siomai. Giant siomai. Parang yung ginawa nila Shake Girl. Mga giant siomai din yun. <laughs> Gumawa na sila Shake Girl na to eh. Ang lalaki ng siomai din nila.
Pero pwede nating i-close. Subukan ko nga i-close. Kaya lang magiging maliit siya. Ayan. Kasi iba namang siomai nakasarado. Kaya lang, ang liit na ng laman. O, diba? Maliit na yung laman niya. O, pag sinarado natin, maliit na yung laman. O, ganyan, ganyan ang mangyayari. Katulad nga dun sa dumplings kasi guys, hindi masyadong dumidikit yung balat na to. Yung balat, <laughs> yung wrapper I mean. Kasi nga, ano siya, yung texture niya ay medyo dry. Ayan o, medyo dry na siya. O, kapag ganyan, kapag sarado, medyo maliit lang yung laman yan. O, sarado yan, pero medyo malinggit. <laughs> Lakihan na lang natin. Kasi ang dami naman na to, konti lang yung ating wrapper. Yan. O, diba? Damihan natin, lakihan natin. Total, tayo lang rin naman ang kakain. Mahalaga naman, may balot siya. Kaso talagang nag-uumapaw. <laughs> Ah, ayan. Siguro mas maganda yung ano, mas magandang gamitin sa siomai yung molo wrapper. Ayan, oh. Malambot. Medyo malambot pa rin. Oh. Magiging giant ito. Tingnan natin kung ano. Ay, may butas yung iba. Tapos yung iba, ganyan naman. Maliit lang rin kapag kasi ganito. Testingan din natin. Yung nilalagay sa ganyan. Maliit kasi yung laman, oh. Maliit siya. Konti yung laman. Kasi iniipit ng ganun yun, eh. Eh, kaso hindi mo siya dumidikit basta-basta. Kasi nga, dry to. Oh, diba? Hindi siya talaga dumidikit. <laughs> Ang dami, ang daming eksperimento. Kahit kung ano-anong eksperimento yan, mai-enjoy yan ng ating papakainin. Lalo na si Otep na napakahilig talaga sa siomai. Ayan. Ayan. Hindi nga talaga to ano. Oh, ayaw niya.
Punuin natin, ay anuhin natin. Siksikin natin. Parang magmukhang dumpling na to. <laughs> Dumpling siomai na to. Kasi dumpling wrapper yung ginamit natin. Alam nyo naman kung ano lang yung available dito sa ating kabayanan. Yun lang po ang ating gagamitin. Yan! Medyo malambot talaga. Oh. Yan! Tatapusin ko lang po at ipapakita natin sa inyo kung nakailang piraso tayo. Pero twenty plus lang naman ito. Tapos i-steam lang natin at saka ayan na ang masarap nating merienda. Yan guys, last ball talaga. O, di ba? Eksaktong-eksakto ang ating dumpling wrapper or yung uh, siomai wrapper na ginamit. Kasi one fourth, one fourth talaga, for one half kilo talaga to. Kasi one fourth ang hipon, one fourth ang giniling na karne. Pang ano lang talaga to, pang kalahating kilo talaga. Kaya yan, medyo malalaki. Kasi parang pang sukat ng dumpling yan eh. Oh, edi ang lalaki ng ating mga giant, ano, <laughs> giant siomai. O, diba? Ayan, nairaos. Lutuin lang natin sandali sa ating steamer. Siguro mga ten, uh, fifteen to twenty minutes. Luto na to. Balikan ko kayo guys kapag luto na. Pero ipapakita ko rin sa inyo sa steamer. Ayan. Diba? O, diba? Ang lalaki. Pero hindi pwedeng pang negosyo to. Ang lalaki, lugi. <laughs> Dapat pag negosyo medyo maliliit-liit lang. Kasi diba yung mga kinakain natin, ang liliit lang naman. Binibili natin sa mga Master Siomai, Siomai House, maliliit lang yon. O, pero ito, diba, jumbo. Oh, the best. Siyempre, tayo lang naman nakakain. Ganun talaga. Ayan guys, bali i-transfer natin dito sa ating steamer. Ito yung ating patungan. Pinunasan ko lang ng konting mantika para hindi dumikit yung ating mga wrapper kapag nag-steam na siya. Ayan! Isasalang ko lang to. Pero dalawang salang kasi maliit lang naman tong aking steamer. Saka isang layer lang to. Ayan. Ayan, nakasalang ng ating mga siomai. Tapos lagyan natin ng takip. Yung takip ay nilagyan ko ng lampin. Ayan. Para hindi bumagsak doon yung moisture. Para hindi bumagsak sa ating mga siomai at hindi magtubig. Ayan, tingnan muna natin kung okay na after twenty minutes.
Ayan. Okay na. Okay na to. Pero, lutuin pa natin ng konti. Lutuin pa natin ng konti kasi medyo malalaki talaga yung siomai ko. Ayan o. Oh. Yan guys, naluto na ang first batch ng ating giant siomai.
Mm.
Ah, shock na shock si Otep. Bakit sobrang <laughs> biggie? Pero diba, napakaganda. Sobrang biggie ng ating siomai.
Tsaka, mukhang masarap.
<laughs> Mukhang masarap, sabi ni Fernando. <laughs> O, diba, lagyan natin ng, lagyan muna natin ng sauce. Itong sauce natin, may chili mansi na rin ito. Kasi, meron itong toyo at saka suka. Tapos, yung special sauce, nilagyan ko yung kalamansi flavor. Ayan, o. Tapos, yung parang dumpling na sausawan din. Kaya lang nilagyan ko to ng special sauce. Dito ko siya nilagay sa sausawan. Tapos, syempre, meron tong sesame seed. Sesame seeds. Tapos, may sesame oil. And then, meron din itong garlic.
Yun.
Yung toasted garlic. O, lagyan natin. Para maganda rin sa ating...
Nakalagay din siya dito yun sa plastic tray.
Oh, syempre, ano yan? Yung karton na yan ay parang sa siomai din talaga. Lagyan natin ang ating mga giant siomai.
Parang kala mo nagbili ka ng siomai.
Of course. Aesthetic ba? Aesthetic. Yan. Tapos, syempre pa, lagyan natin ng... Ay, meron na nga pala ito. Nalagyan ko na siya.
Meron na yan. Meron na yung sauce.
Pero sa akin, lalagyan ko ng
Chili oil.
chili oil. Ah, yung sa akin, lalagyan ko. Lagyan natin ng konti. Parang naaano ako ah.
Kaya mo yan? Kaya mo yan pa?
Carry yan, of course. Itong gitna ang sa akin. O, syempre, kay Lolo yung isa. Mm, kay Otep yung isa. Ayan. Meron tayong chili oil. Wait lang. Tanggalin natin muna para aesthetic. Yung ating chili oil na sobra. O, diba? Aesthetic. Yan guys, kain tayo.
Yun.
Ah, ito sa'yo.
Uy.
Ay, <laughs> tumalsik. Kung gusto mo dagdagan ng sauce, ayan. Ito kay Tatang yung sa gilid. Kung gusto ni Tatang, pero meron din kasi siyang extra mais na merienda kung gusto rin ni Tatang. Meron pa siyang ginagawa. Siyempre, alisin na natin dito. Meron pa akong extra dalawa dito. At meron pa doon sa aming, ano, steamer. O, diba? <laughs> Giant. Hindi na, hindi na kami makakain ng dinner na to, guys.
Yan.
Kapag ganitong, ano.
Yan si Lolo.
Tang, siomay tang, saka mais. <laughs> Mm.
Saan nga po?
Ano siomai na yan?
Ang tang, tang oh. Dito kay tang. Niluto ko yung tang. Mm. Mama, tingnan mo tang.
Sawan.
Sausawan. Pero nilagyan ko na yan.
Ay, meron.
Gusto niyo ba maanghang?
Ayoko.
Ah, hindi. Sige eh. Hindi makita si Lolo. Mm. Yan.
Hmm. <laughs>
Ito guys yung mais namin, oh.
Yung,
Minilagang mais kami.
yung kambal.
Kakambal ni Lola. Ay! Look, ana ha? Ano yan, tang? Giant.
Kasarap.
Sarap. Konti kasi yung pambalot ko. <laughs> Nilakihan na natin.
Giant ba yan? Giant?
Giant, malaki. <laughs>
Yung si, ano?
Ano, tang? Kamusta ang lasa, tang?
Oh, sarap.
O, diba? Kung kaya nyo lang ang maanghang eh. Mas masarap, guys! Bagay na bagay sa ating Harabas style chili oil. Grabe. May nakita akong nag-post na to kanina sa Harabas Fans Worldwide. Siomai na may chili oil.
Sarap na.
Kaya sabi ko, naku, makapagluto nga.
Mm.
Makapagluto nga ng, ano, ng siomai na may chili oil. Mm.
Ang sarap. <laughs>
Mm.
Parang kumain ka sa mall.
Sarap nga, tang.
May ganito pa nga ang tray eh.
Mm, siyempre. Sa mall nga, karaniwan, hindi puro yun. Ito, puro. Sarap ng lasa.
Sarap, <clears throat> sarap pa nga ito eh.
Sarap yung mixture niya. Sarap. Sarap ng...
Masarap talaga yung mga gawa mo ng sarili mo.
Yes. Tama, anak.
Mahirap ito, baka di makapunan nga.
Hindi na nga to, Tang.
Hindi na.
Sabi ko nga rin, <laughs> sabi ko nga rin kay Otep, hindi na kami makakapunan, Tang. Meron pa nga dito, Tang. Oh, may nakasalang pa doon.
Pero,
Yun! Wala na eh.
Hindi na tayo maka, ano talaga.
Ito lang ang ulamin.
Hindi lang pang merienda to guys. Inuulam din namin to.
<clears throat> Pwedeng ulam.
Nung, nung nakatira pa kami sa Metro Manila, di ba anak?
Mm.
Pag walang-wala kaming ulam, hindi ako makapagluto, nag-overtime ako or ano, ang iuuwi ko talaga, kung hindi baliwag lechong manok, siomai. Tatanungin ko yan silang mag-ama kung anong gusto nila, siomai or baliwag lechong manok. Doon lang naglalaro ang buhay <laughs> namin. Sa ganong ano lang, sa ganong klaseng pagkain lang kapag wala akong time talaga magluto. Kasi syempre sa trabaho, pag late ka nang umuwi, edi syempre hindi ka na maka, wala ka nang time magluto. Sarap! Kanina parang malambot siya nung binabalot, pero nung naluto, sobrang firm din tang, no?
<clears throat> Kinaman.
Saktong-sakto lang. Mm. Sobrang big nga lang. Pero ka, ka ano, oh. Mm, tingnan nyo guys. Mm. Sobrang perfect ng lasa. Sarap. Si Ote pa. Mm, meron pa anak.
Uy.
Hindi pa. Ako hanggang tatlo lang. Kasi manghang yun sa akin. <laughs>
Hindi din pala kaya eh. <laughs>
Anghang! Pero sarap.
Siyempre, Harabas style.
Nakakagana talaga. Harabas style, correct.
Super anghang.
Sarap. Dalhin nyo na lang yung maistang. Ayan, dalhin nyo mamaya.
Mm.
Oh, over na ako sa carb. <laughs>
Lagay sa rep. Hindi na mamerienda na may sin.
Hindi nyo na kaya.
<laughs> Ito lang, busog na.
Di na kaya.
Bagay baka meriendahin yan mamaya ni Daddy D. Pero kalahati lang yun.
Mm.
Kagagaling lang nila sa vlog eh. Busog na busog din eh.
Hindi na ubos. Lagay mo sa rep. Bukas pwede pa yan eh.
Um, lalagay lang talaga sa ref. Sarap anak.
Mm.
Hmm. Kung talagang kaya nyo lang ng maanghang, mas the best bagatang sana. Sarap! Sarap nung may ano. Kasi 'di ba yung mga sa Siomai House at saka sa Mister Siomai, <laughs> binanggit na talaga ino. Kasi yun yung mga favorite namin before. May ano yun, may chili, may chili yun. Mamimili ka kung gusto mo ng chili. Nakabalot, tapos ikaw na maglalagay. Eto the best.
Ito naman yun kasi sobrang anghang.
Swak.
Yung maganda yung parang medyo maanghang lang.
Hindi, konti lang. <laughs> Takot siya.
Harabas style yun.
<laughs> Takot siya sa Harabas style. Sarap! Bagay na bagay din tong sauce na to, guys. Ah, uh, one is to one. Suka saka toyo, one is to one lang siya. Kung dalawang kutsara na toyo, dalawang kutsara din na suka. Tapos nilagyan ko lang yan ng Uh, sauce, yung, yung liquid seasoning na Knorr.
Mm. Tapos yung
Liquid seasoning. Tapos, syempre, may sesame oil, sesame seeds, at saka yung garlic na toasted. Yun yung nagpapalasa din talaga, yung toasted na garlic. Nakabili naman ng toasted garlic sa supermarket. Ako doon na ako bumibili nun. Hindi na ako nagto-toast ng sarili ko. Pero pwede naman tayo mag-toast ng sarili natin. Mas masarap din yung gawa natin. Kaya lang, ready-made na kasi yon. Kasi Otep talaga, makisiomai yan eh. Ever since, simula maliit. <laughs> Simula maliit yan.
siyempre masarap.
Gumawa rin, gumagawa rin ako ng siomai doon, di, di ba dati noon sa Marikina. Kaso ang ginagamit ko yung molo wrapper. Yung isa. Tapos maliliit lang. Eh kasi malapit naman kami noon sa supermarket. Kapag nagkulang, lakad lang. Eh ngayon, ang layo-layo namin.
Busog na. Busog na. Tat tatlo lang.
<laughs> Hindi na makakain. Tama na ba naman? Giant ba naman yan, guys? O giant? <laughs>
Pag di makakain mamaya, pag sinundan pa, tama, tatlo ah.
Sarap! Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aming mga channel. Para po sa mga uh, additional life updates, life updates namin, you can follow sa aking Facebook account po, Josephine Guansing de Dios. Ako po yon. Meron po kasi da, meron po kasing natatawa ako talaga. Meron ako, merong nag-comment doon sa akin na siguro hindi niya alam na Josephine yung pangalan ko. Nagalit siya, sabi niya. Sabi niya sa akin, oh, gag ka, sabi niya ganon. Kinuha mo yung, ano, yung video ni Ate Jeng sa K K K by Jeng and Otep yan. <laughs> Ako po yun. Ako po si Josephine. <laughs> Ako rin po yun. Tawa ako ng tawa. Ako rin po yun. Si, kasi, ginawa ko siyang full name. Dati kasi Jeng. Nagulat kasi siguro siya dahil ang, ang nakalagay ko talaga before is Jeng Guansing de Dios lang. Kaso, kailangan ko po kasi sa, ano, sa school. Kailangan matrace nila ako palagi. Hindi naman ako gumawa ng ibang Facebook account para lang doon sa aking pag-aaral. Eh, mahirap mag, ano eh, mag-maintain ng dalawang Facebook account. Mahirap mag-check-check. Eh, isa lang naman yung cellphone mong ginagamit tapos dala-dalawa pa yung account mo. Eh di, final name ko siya. Ngayon, maraming nagtaka. Tapos, nung nag-upload ako ng video na part nung, ano, nung, nung vlog before, clip lang naman. Aba na may nagalit. Kasi kinuha daw, kinuha ko daw. <laughs> Ako po yun. Pwede nyo pong i-follow kung gusto po ninyo. May mga anik-anik tayo doon, mga update-update, syempre, mga pictures. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming mga channels. Bye po!